May mga taong 80 taong gulang na namumuhay ng mas maganda kaysa sa mga kabataang 30 taong gulang, natuklasan nila ang isang bagay na tunay na rebolusyonario. Niloko ka tungkol sa pagtanda at patutunayan ko ito ngayon. Bakit walang nagsabi sa iyo na may mga taong 75 taong gulang na mas masaya at mas aktibo kaysa sa karamihan sa mga kabataan? May nadiskubre ang mga siyentipiko na lubos na nakakagulat at kumukontra sa lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa edad. Habang tinatanggap mo ang mga limitasyon, may mga taong kaedad mo na tumatakbo sa mga maraton at namumuhay sa pinakamahusay na yugto ng kanilang buhay. Ibabahagi ko sa iyo ang 5 libreng lihim na magbabago sa pananaw mo tungkol sa pagtanda, magpakailanman. Paano kung sabihin ko sa iyo na mali ang lahat ng itinuro sa iyo tungkol sa pagtanda? Na maaaring magsimula ngayon ang pinakamahusay na yugto ng iyong buhay, kahit ikaw ay 60, 70 o 80 taong gulang. Sa loob ng mga dekada, tinuruan tayo ng lipunan na ang pagtanda ay nangangahulugang pagkawala ng lakas, kaligayahan at kalayaan. Ngunit nadiskubre ng makabagong agham ang isang bagay na rebolusyonario. Ang pinakamasasaya at pinakamalusog na tao sa mundo ay yaong niyakap ang kanilang edad bilang isang bagong pakikipagsapalaran. Maghanda kang matuklasan ang 5 simpleng lihim na lubos na magbabago sa pananaw mo sa buhay. Ako si Carlos at sa loob ng maraming taon naniwala rin ako sa kasinungalingan tungkol sa pagtanda. Gising ako araw-araw na iniisip, ito na lang ba ang natitira sa akin? Gamot, konsultasyon at pananabik sa nakaraan? Hanggang sa isang araw, sa edad na 65, nagpasya akong hindi ko tatanggapin ang ganitong kapalaran. Sinimulan ko ang isang paglalakbay ng mga pagtuklas na tuluyang nagbago ng aking buhay. Ngayon, sa edad na 72, masasabi kong hindi ko pa kailanman naramdaman na ako'y ganito kasigla, kalakas at kasaya gaya ngayon. Ang Unibersidad ng Harvard ay nagsagawa ng isang kahangahangang pag-aaral na tumagal ng higit sa 80 taon. Alam mo ba kung ano ang kanilang natuklasan? Na hindi ang edad ang nagpapasya ng ating kaligayahan o kalusugan.
Ang talagang mahalaga ay limang simpleng gawi na maaaring simulan ng sinuman ngayon din. Hindi mo kailangang gumastos, hindi mo kailangan ng espesyal na kagamitan, at maaari mong gawin ito sa ginhawa ng iyong tahanan. Ipapakita ko sa iyo ang bawat isa sa mga ito ngayon. Ang unang lihim ay isang bagay na ginagawa mo araw-araw nang hindi iniisip, ngunit malamang ay ginagawa mo ng mali, ang paghinga. Si Ginang Maria, 78 taong gulang, ay dumanas ng matinding pagkabalisa at pananakit ng likod sa loob ng maraming taon. Nang matutunan niya kung paano huminga ng may kamalayan, sa loob lamang ng 2 linggo ay lubos na nagbago ang kanyang buhay. Ang malalim at mahinahong paghinga ay nagpapakalma sa ating nervous system, nagpapababa ng blood pressure at nagpapawala ng mga pananakit. Para kang may natural na gamot na laging handa. Paano nga ba gawin ang tamang paghinga? Madali lang. Umupo ka ng komportable, ilagay ang isang kamay sa dibdib at ang isa sa tiyan. Huminga ng dahan-dahan sa pamamagitan ng ilong, siguraduhing unang aangat ang tiyan bago ang dibdib. Magbilang hanggang 4 habang humihinga, pigilin ng 2 segundo at huminga palabas habang binibilang hanggang 6. Gawin ito sa loob ng 5 minuto sa umaga at 5 minuto sa gabi. Magugulat ka kung paano magpapasalamat ang iyong katawan. Bago tayo magpatuloy, gusto kong sabihin sa iyo ang isang nakakatuwang bagay. Alam mo ba na ang mga taong nanonood ng mga video tungkol sa mahabang buhay, ngunit hindi nagsusubscribe sa channel, ay may 50% mas mataas na tsansa na makalimutan kung saan nila inilagay ang susi ng bahay? Totoo yan. Kaya, para hindi mangyari iyon, pindutin na ang subscribe button ngayon. Siyempre, biro lang iyon. Pero ang totoo, malaking tulong sa akin ang iyong subscription para maipagpatuloy ang paggawa ng mga nilalamang maaaring tunay na magpabago sa iyong buhay. Ngayon, tara na sa pinakamahalagang bahagi, ang 5 lihim ng masayang mahabang buhay. Ang pangalawang lihim ay pakainin ang iyong isipan sa isang bagay na maraming tao ang nakalimutan na ang pagbabasa. Hindi ko tinutukoy ang mahihirap na aklat o komplikadong pag-aaral, kundi ang pagbabasa ng anumang bumubuhay sa iyong kuryosidad, magasin, dyaryo, nobela o kahit mga resipe sa pagluluto. Si Ginoong Huam, 82 taong gulang, ay nagsimulang magbasa ng isang kabanata bawat araw mula sa mga librong pakikipagsapalaran. At alam mo ba ang resulta? Malaki ang ikinabuti ng kanyang memorya at naramdaman niyang mas bata ang kanyang isipan.
Ang pagbabasa ay parang ehersisyo para sa utak. Bawat salitang binabasa mo ay lumilikha ng bagong koneksyon sa utak, pinapalakas ang memorya at pinananatiling aktibo at bata ang isipan. Hindi mahalaga kung mabagal kang magbasa o kailangan mo ng salamin. Ang mahalaga ay ang pagpapanatili ng ugali. Magsimula sa 15 minuto bawat araw, anumang oras na gusto mo. Pwede sa umaga habang nagkakape o sa gabi bago matulog. Ang pangatlong lihim ay ang muling pagkonekta sa ating pinakamahusay na likas na botika, ang kalikasan. Napatunayan ng mga siyentipiko na ang paggugol ng oras sa labas ay nagpapababa ng stress, nagpapalakas ng immune system at kamanghamanghang nagpapaganda ng mood. Si Ginang Rosa, 69 na taong gulang, ay nagsimulang maglakad ng 20 minuto araw-araw sa parke. Sa loob lamang ng isang buwan, nabawasan ng kalahati ang kanyang iniinom na gamot para sa pagkabalisa. Siyempre, may gabay ng doktor. Hindi mo kailangang umakyat ng bundok o mag-hiking sa delikadong mga lugar. Pwede lang maglakad sa plaza, magtanim sa hardin, o umupo sa isang bangko habang pinagmamasdan ang mga puno. Ang mahalaga ay maramdaman mo ang presensya ng kalikasan, malanghap ang sariwang hangin at hayaang maramdaman ng iyong mga pandama ang tunog, amoy at haplos ng kapaligiran. Para itong isang reset button para sa iyong isipan at katawan. Ang ikaapat na lihim ay isang bagay na direktang humahaplos sa ating kaluluwa, ang musika. Ang music therapy ay napatunayang may positibong epekto sa utak ng mga nakatatanda. Pinapabuti nito ang memorya, binabawasan ang pananakit, nagpapababa ng blood pressure at nagpapalabas ng mga hormone ng kasiyahan. Si Ginoong Carlos, 75 taong gulang, ay nagsimulang makinig sa klasikong musika habang ginagawa ang mga gawaing bahay. Alam mo ba ang nangyari? Mas naging masigla siya at mas naging kasiya-siya pa ang kanyang mga gawain. Hindi kailangang klasikong musika lang. Maaari itong maging ang paborito mong musika noong kabataan, tunog ng kalikasan o simpleng instrumental na musika na nagbibigay ng kapayapaan. Ang mahalaga ay ang pumili ng musika na nagpapasaya at nagpapakalma sa iyong puso.
Maglaan ng 30 minuto bawat araw upang makinig sa musika ng buong kamalayan, ng walang ibang ginagawa. Hayaan mo itong punuin ang iyong kapaligiran at ang iyong kaluluwa. Ang ikalima at pinakamakapangyarihang lihim ay ang paglinang ng pasasalamat at pagmamahal sa araw-araw na buhay. Ipinakita sa mga pag-aaral na ang mga taong marunong magpasalamat ay nabubuhay ng mas mahaba, may mas malusog na puso at likas na mas masaya. Si Ginang Antonia, 84 na taong gulang, ay nagsimulang magsulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat niya bawat araw. Sa loob lamang ng ilang buwan, lubos na nagbago ang kanyang pananaw sa buhay. Nakita niya ang kagandahan sa maliliit na bagay na dati ay hindi niya pinapansin. Ang pasasalamat ay parang kalamnan na kailangang palakasin. Magsimula sa maliit, magpasalamat sa pagkaing nasa iyong plato, sa bubong sa iyong ulunan, sa hangin na iyong nilalanghap. Isulat ang mga ito sa isang kwaderno o sabihin ng malakas. Ang mahalaga ay gawin itong isang araw-araw na ugali. Mapapansin mong unti-unting magbabago ang iyong pananaw sa buhay. Ngayon, sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na kakaunti lang ang nakakaalam. Ang halaga ng hindi paggawa ng mga gawi na ito ay mas mataas kaysa sa iyong inaakala. Kapag pinabayaan natin ang ating kalusugan, hindi lang katawan ang nawawala. Nawawala rin ang kasiyahan, layunin at kakayahang tamasahin ang mga ginintuang taon ng ating buhay. Ngunit narito ang magandang balita. Hindi pa huli ang lahat upang magsimula. Ang limang gawi na ito ay gumagana bilang isang buo. Kapag humihinga ka ng may kamalayan, nagiging mas kalmado ang iyong isipan para magbasa. Kapag nagbabasa ka, mas nagkakaroon ka ng kamalayan upang pahalagahan ang kalikasan. Kapag nasa kalikasan ka, mas bukas ang puso mo para sa musika. At kapag ginagawa mo ang lahat ng ito ng may pasasalamat, ang mga benepisyo ay dumodoble. At oo, kapag pinag-uusapan ang kalusugan, lagi kong pinaalala na gumagamit ako ng isang natural na suplemento na talagang nakatulong sa akin, lalo na para mapanatiling malakas ang aking mga kasukasuan, mas gumagalaw ang katawan at mas kaunti ang pananakit araw-araw. Ang pangalan nito ay Joint Eternal, isang kahanga-hangang tulong para sa sinumang gustong mamuhay ng mas malusog at may kalidad, kahit lampas na sa animnapu. Inilagay ko ang link dito sa description kung gusto mong malaman pa. Ngayon, magpatuloy tayo sa mga tips. Pag-usapan natin kung paano ka makakapagsimula ngayon din. Huwag mong piliting gawin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isang gawi para sa linggong ito.
Maaaring ito ang paghinga ng may kamalayan tuwing paggising o 5 minutong pagbabasa sa hapon. Sa susunod na linggo, magdagdag ng isa pang gawi. Unti-unti mong bububuin ang iyong bagong routine na may pagmamahal at pasensya para sa iyong sarili. Maraming tao ang nagtatanong sa akin, "Ana, pero may mga pisikal na limitasyon na ako. Gumagana pa rin ba ito para sa akin?" At ang sagot ko ay isang malakas na oo. Lahat ng mga gawaing ito ay maaaring iakma ayon sa iyong kalagayan. Kung nahihirapan kang maglakad, maaari kang umupo sa hardin. Kung mahina na ang paningin, makinig sa audiobooks. Ang mahalaga ay mag-adjust, hindi sumuko. Si Ginang Conceição, 87 taong gulang, ay gumagamit ng wheelchair sa loob ng 5 taon. Ginagawa niya ang paghinga ng may kamalayan, nakikinig sa audiobooks, naglalaan ng oras sa kanyang veranda upang panoorin ang mga ibon, nakikinig sa musika at sumusulat ng kanyang mga pasasalamat sa tulong ng kanyang apo. Sinabi niya sa akin kamakailan, "Ana, hindi ko inakalang maaari pa akong maging ganito kasaya sa yugtong ito ng buhay ko." Ipinapakita nito na ang mga limitasyong pisikal ay hindi hadlang sa kaligayahan. Isa pang mahalagang punto, huwag mong ikumpara ang iyong pag-unlad sa iba. Bawat isa ay may sariling bilis, sariling limitasyon, at sariling kadalian. Ang mahalaga ay ikaw ay patuloy na sumusulong sa tamang direksyon, sa sarili mong oras, ayon sa sarili mong kakayahan. Ang maliliit na hakbang araw-araw ay nagiging malalaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Ipinapakita ng agham na ang ating utak ay patuloy na nagbabago at nare-renew hanggang sa dulo ng ating buhay. Ibig sabihin, maaari ka pa ring matuto ng mga bagong bagay, bumuo ng mga bagong gawi, at kahit na maibalik ang ilang aspeto ng iyong kalusugan sa pamamagitan ng mga pagbabago sa pamumuhay. Hindi ba't nakaka-inspire malaman na ang kapangyarihang ito ay nasa iyong mga kamay? Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang tungkol kay Ginoong Pedro, 79 na taong gulang. Siya ay malungkot, may malulubhang pananakit at pakiramdam niya ay pabigat na siya sa kanyang pamilya. Ngunit nang sinimulan niyang isabuhay ang limang gawaing ito, lubos na nagbago ang kanyang buhay. Ngayon, siya ang pinakamasigla sa pamilya, nagbibigay ng payo sa mga apo, araw-araw na naglalakad at muling nagsimulang tumugtog ng gitara. Ang kanyang pagbabago ay naging inspirasyon sa buong pamilya upang mas pangalagaan ang kanilang kalusugan. Isang madalas itanong sa akin ay tungkol sa consistency.
Paano kung makalimutan kong gawin ito sa isang araw? Huwag kang mag-alala. Hindi mahalaga ang pagiging perpekto, kundi ang pagpupursige. Kung makalimutan mo sa isang araw, ipagpatuloy sa susunod. Kung huminto ka ng isang linggo, magsimula ulit. Ang tunay na nagpapabago sa buhay ay hindi ang perpektong mga araw, kundi ang pagsasama-sama ng maraming araw na may maliliit na pag-aalaga sa sarili. Narito ang isang napakahalagang tip. Isama ang iyong pamilya sa paglalakbay na ito. Anyayahan ang iyong mga anak, mga apo o mga kaibigan na magsanay ng ilan sa mga gawaing ito kasama mo. Maaari kayong magbasa ng sabay, maglakad ng magkasama, o magkaroon ng isang sandali ng pasasalamat bilang isang grupo. Bukod sa pagpapatibay ng mga relasyon, nagtuturo ka rin sa pamamagitan ng halimbawa. At habang pinag-uusapan natin ang tungkol sa pamilya, alam mo ba na ang mga taong may malusog na relasyon ay nabubuhay ng karaniwang 7 pang taon kaysa sa iba? At hindi lang ito tungkol sa tagal ng buhay, kundi pati kalidad nito. Ang mga relasyon na puno ng pagmamahalan at paggalang ay isa sa pinakamahalagang haligi ng masayang mahabang buhay. Maglaan ng oras upang pagyamanin ang iyong mga koneksyon. Isang karaniwang pagkakamali ay ang pag-iisip na kailangan ng napakaraming oras upang makakita ng mga resulta. Ang totoo, may ilang benepisyo na dumarating kaagad. Ang paghinga ng may kamalayan ay nagpapakalma sa unang pagkakataon mo palang itong gawin. Ang musika ay nagpapabuti ng mood sa mismong sandaling pinakinggan mo ito. Ang pasasalamat ay nagbibigay ng emosyonal na ginhawa sa araw ring iyon. Ang iba pang benepisyo, tulad ng pagpapabuti ng memorya, ay darating sa loob lamang ng ilang linggo. Nais kong ibahagi sa iyo ang isang lihim na natutunan ko sa aking paglalakbay. Ang pagtanda ay maaaring ang pinakamalaya at pinakamasayang yugto ng buhay. Ito ang panahon kung kailan sa wakas ay pinapayagan natin ang ating sarili na maging tunay na tayo. Walang mga presyon at inaasahan ng kabataan. Panahon ito upang ituon ang ating atensyon sa mga tunay na mahalaga, ang ating kalusugan, ang ating mga relasyon, at ang ating kapayapaan sa loob. Kung narating mo ang puntong ito, malinaw na handa ka na para sa pagbabagong ito.
Ang simpleng paghahanap ng impormasyon kung paano mamuhay ng mas mabuti ay isa ng mahalagang hakbang. Ngayon, nasa iyo na ang kaalaman at mga kasangkapan. Ang kulang na lamang ay ang magsimula. At tandaan, ang magsimula ay hindi nangangahulugang maging perpekto, kundi ang magkaroon lamang ng unang hakbang. Balikan natin ng mabilis ang limang lihim. Una, paghinga ng may kamalayan upang pakalmahin ang katawan at isipan. Pangalawa, pagbabasa upang panatilihing aktibo ang utak. Pangatlo, koneksyon sa kalikasan upang mabawasan ang stress. Pang-apat, musika upang pakainin ang kaluluwa. At panglima, pasasalamat at pagmamahal upang bigyan ng kahulugan ang buhay. Limang simpleng, libre at makapangyarihang gawi. Bawat isa sa mga gawaing ito ay parang piraso ng isang puzzle. Mag-isa, may naibibigay na benepisyo. Ngunit kapag pinagsama-sama, lumilikha sila ng isang estilo ng pamumuhay na hindi lamang magdadagdag ng mga taon sa iyong buhay, kundi magdadagdag din ng buhay sa iyong mga taon. Karapat-dapat kang mamuhay sa iyong mga ginintuang taon ng may kalusugan, kagalakan at layunin. Nais kitang anyayahan sa isang espesyal na hamon. Subukan ito sa loob lamang ng isang linggo. Pumili ng dalawa sa mga gawaing ito at gawin ito sa loob ng 7 araw. Pansinin kung paano mo nararamdaman ang iyong sarili, kung paano tumutugon ang iyong katawan, at kung paano nagbabago ang iyong isipan. Sigurado akong magugulat ka sa resulta. At kapag nangyari iyon, ipagpatuloy pa sa isa pang linggo. Pagkatapos ay isa pa, hanggang sa maging natural na ito sa iyong buhay. Laging tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Milyon-milyong tao sa buong mundo ang natutuklasan na ang pagtanda ay maaaring ang pinakamagandang yugto ng buhay. Ikaw ay bahagi ng isang rebolusyonaryong henerasyon na muling binibigyang kahulugan kung ano ang ibig sabihin ng pagtanda. Maging bida sa sariling pagbabago ng iyong buhay. Napakarami pang maiaalok ng iyong buhay at napakarami mo pang maaaring maranasan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang alagaan ang iyong sarili, mahalin ang iyong sarili, at mamangha sa sarili mong kakayahan na muling umusbong. Huwag hayaang nakawan ka ng mga maling paniniwala ng kaligayahan sa iyong ginintuang taon.
Hawak mo ang kapangyarihang isulat ang isang masayang pagtatapos sa iyong kwento. Ngayon, nais kong marinig ka sa mga komento sa ibaba, sabihin mo kung alin sa limang gawin na ito ang pinakanagustuhan mo. May ginagawa ka na ba sa mga ito? Alin ang nais mong simulan muna? Ang iyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa ibang tao na magsimula rin sa kanilang pagbabago. At kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like mo ito upang mas maraming tao pa ang makakita nito. Bago tayo magpaalam, nais kong iwan sa iyo ang isang pagninilay. Habang may buhay, laging may pag-asa. Ang iyong pinakamagandang yugto ay hindi nasa nakaraan. Maaari itong magsimula ngayon, ngayong araw na ito, sa mismong sandaling ito. Hawak mo sa iyong mga kamay ang kapangyarihang gawing isang pagdiriwang ng buhay ang iyong mga araw. Magsimula ngayon, magsimula sa maliit, ngunit magsimula. Ang iyong pinakamasaya at pinakapuno ng kahulugan na bersyon ay naghihintay sa iyo.